So, ito na naman, meron na naman ako isang video na napanood and sobrang tuwang-tuwa talaga ako manood ng mga ganitong video kasi nga ito nga ay magpapa-real talk sa mga Pilipino na kung saan ay yung mga mali nilang ah, ginagawa ay kailangan na talagang itama. Kasi kung bebase po tayo sa ibang bansa, talagang maganda po talaga yung pamamalakad sa kanila compare dito sa Pilipinas na kung saan ay nag-aral naman tayo lahat pero ginagawa pa rin natin yung mali. Like, simpleng pagtapon ng basura, hindi natin tatapon sa basurahan. Katulad na lang nitong napanood ko. So, ang senaryo kasi dito, yung lalaki na nakakotse, yung may-ari ng kotse, habang nasa kalsada, nagtapon siya ng basura sa kalsada and then merong isang tao nakakita, pinatapon, ah, pinababa siya sa kotse niya and then pinakuha yung basura para itapon sa basurahan. Kaya nga naimbento yung basurahan para dun itapon yung mga kalat, di ba? So, ano, ano ba yung masasabi niyo dito about sa ganito? So, eto yung picture niya. Ito sa post niya, wag po tayo magtatapon ng basura lalo na mga nakasasakyan sa kalsada. Pasensya na rin po, mahal ko ang ating bayan. Mahalin din po natin ang ating bayan at panatilihin ang kalinisan. Tama naman, di ba? Basura mo, tapon mo sa tamang basurahan. So, kung nakita po natin na hindi yun yung parang basurahan talaga like sako or anything, ah, garbage bag, wag, i-keep na lang po natin yung mga basura natin. Magbibigay po ako ng mga example, ah. One time kasi, ah, sumakay ako sa isang bus na kung saan ito talaga ang bumungad sa akin. Ito, ito mga basura na ito na nasa upuan, di ba? Ayan pa lang, makikita mo na talaga na nag-aral naman sila pero parang hindi nila ginagamit. So, parang ginawa na nilang basurahan yung bus. So, paano magiging ma-, pa-, panatilihin yung bus na maayos and talagang maganda tignan kung yung mga sumasakay or mga commuters talaga is hindi marunong magtapon ng basura sa tamang lagayan? Pag wala naman po kayo nakita na basurahan, i-keep nyo na lang sa bulsa nyo. Then, after nyo bumaba or pagkababa nyo, pag may nakita po kayong basurahan, dun nyo na lang po itapon yung mga kalat nyo. Kesa naman po na gento na talagang nakatiwangwang na ganyan or siniksik nyo pa talaga sa mga upuan. Then, wala kasi akong ibang example pa eh. Pero meron ako napapansin din, like sa mga A T M machine, like walang basurahan. Pero kasalanan din naman ng A T M machine na wala silang provided na basurahan dun sa ano, di ba? Pero nati-, pero, uh, malay natin may provided na basurahan pero kinukuha lang ng mga kalakal. And then, ayun, kaya nawawala yung basurahan. Pero sana kung maliit lang naman na papel yan, i-keep na lang po natin sa mga bulsa natin. Then, itapon na lang po natin kung may mga nakita po tayong, um, kung may nakita po tayong mga basurahan, dun po natin itapon. And then, marami, marami pang example eh. Hindi na lang tayo masyadong magtutok pa. Pero, ito talaga yung mas bida-bida or mis, ah, para talagang nakakatawa para sa akin.
Talaga yung pinaka nakakatawa sa lahat. Sabi sa karatula is bawal magtapon ng basura dito, pero tingnan nyo naman, parang kabaliktaran. Dapat pala nilagay na lang sa karatula is pwede magtapon ng basura ni-, dito. Tignan natin kung meron talaga magtatapon ng basura. Pero syempre meron pa din kasi nga pasaway ang mga Pilipino. So ayun lang, parang ano lang, maliit lang 'to na problema, pero the more na marami kasing gagawa or the more na maraming hindi susunod, talagang tatambak ang mga basura sa mga paligid-ligid na talagang kailangan linisan, di ba? Kung baga meron talaga minsan, dati kasi sa panahon ng ano eh, ah, nineteen nineties or two thousand one, mga ganun. Parang dati, ah, kada umaga, tapat mo, linis mo, naglilinis talaga yung mga tao. And then, bibihira din mga basura. Pero meron talaga isang lugar na tumatak sa akin, lalo na yung Marikina. Talagang sobrang linis talaga ng Marikina. And then, kung, um, taga Marikina po kayo, then may nakita po kayo nagtapon ng bu-, basura kung saan-saan, pagsabihan po natin kasi the more na hindi po natin sila pagsasabihan, the more na hindi po natin sila pagsasabihin or patay mali siya lang tayo, the more na gagawin lang nila yun. Like, katulad pa sa mga jeep or ganyan, ah, tinatapon na lang sila sa mga bintana ng jeep pag umaandar, pasimpleng tapon, di ba? Ah, pagsabihan na lang po natin yung mga ganong tao na, ate, bawal po magtapon dyan. Hindi naman, hindi ka naman magiging masama dun, magiging mabuti ka pa nga dun kasi nga meron kang ano, ano sa kalikasan. Meron kang, kang care sa kalikasan natin. Hindi tulad ng iba na kung saan-saan lang nagtatapon, di ba? Ah, hindi ako naniniwala na kasalanan ng government kung bakit magulo yung or makalat yung mga lugar sa ating bansa. Kasalanan to ng mga mamamayan na talagang hindi sumusunod sa batas. Lalo na sa simpleng ganyan, bawal magtapon pero tingnan mo, maraming basura, di ba guys? So, yun lang. And sa mga kalat naman, kung maliliit lang, i-keep nyo na lang sa bulsa nyo. Then pag nakakita po kayo ng basurahan or tamang basurahan, doon nyo na lang po itapon. Sa ibang bansa kasi, ah, based on sa ibang bansa, pag hindi po nakaseparate yung mga basura nyo, pag pick up na ng garbage, ay hindi po nila i-collect ito. Kaya kailangan separated po yung mga bote, plastic, mga nabubulok, separated po dapat. And sana maging implement nito sa Pilipinas. And ayun lang, sana talaga. And malay mo, dun pa lang mag-grow yung Pilipinas and magkaroon ng advance pa na. And magkaroon pa ng improvement yung Pilipinas kahit dito lang sa mga basura lang muna, di ba? And ayun lang, huwag niyo sisihin yung government kasi mamamayan talaga gumagawa nito. So, ayun lang, sana matauhan din yung iba. And ayun lang, thank you for watching. Bye-bye.